Hi! Isa ka ba sa mga nagpaplanong mag-business pero takot mag-umpisa? Don't you worry kasi ganyan din po ako nung ako po ay nagsisimula. Pero sabi ko po sa sarili ko, ever since naman, ang plano ko po talaga is magtatrabaho, mag-iipon para makapag-start po ng isang negosyo. So, na tinanong ko yung sarili ko, eh, kailan ko siya uumpisahan? So, nakita ko at napaisip po talaga ako na mas maaga, mas mabuti na mas maaga po makapag-start ng business. Why? Kasi mas maaga mo siyang matututunan, mas maaga mo siyang maaaral, at saka syempre, mas maaga ka pong kikita. So, ganyan na ganyan po si Noemi Tesoro Merino, isang accountant at dating O F W way back two thousand eighteen. Kasi nakilala ko po ang isang online business, napakaganda po yung platform po namin, na kung saan ito po yung negosyo na sinubukan ko lang din. Okay, ginawa ko po siya part-time for ten months and then after ten months nakita ko na pwede pa rin palang kumita ng malaki kahit na nasa Pilipinas na. Kaya nag-decide po ako na mag full-time way back two thousand nineteen na po. And then ever since, since then and now, ito na po yung source of income po namin. And ang good news nito, because of this business, nandito po kami ngayon sa Nagasaki, Japan. Opo, nagta-travel po kami ng aking husband, si Sir Aldwin. Okay, na hindi na po iniisip na mayroon pong boss na tatawag. Opo, para po i-remind po sa mga trabaho. O di kaya magtanong about po sa business. So, napakasarap sa feeling na yun bang, uh, meron ka pong time freedom. And we are working and I'm working hard. Opo, na sooner or later po, mararanasan ko rin po yung mga nararanasan ko ng ibang tao. Siyempre, mas matindi, nilakasan din po yung loob na magnegosyo. Yung financial freedom. So, kung interested ka o di kaya nako-curious ka kung anong business na meron po ako, just comment how and I will share to you all the informations how to start this business and how to earn this business. Ulitin ko, pwede mo po itong umpisahan part-time. Okay? So, see you in my inbox.